Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello 18! Welcome back to my channel. Update tayo sa ating SB19 na featured na naman ang SB19 sa MOJO, isang sikat na entertainment YouTube channel na may milyon-milyong subscribers na nakabase sa Amerika. Ito nga ang kanilang thumbnail, ang SB19 picture ng GENTO. GENTO is unstoppable sa loob ng kanilang content sa YouTube. Talaga namang nakaka-proud mga ka-18 at silent fans ng SB19 dahil tinanghal na number 1, top 1 ang GENTO ng SB19 na greatest top 10 greatest P-pop music video of all time. At number 8 din, pasok ang member ng SB19 na si Justin. Number 8 sa kanyang kantang music video na Surreal. Again, GENTO is Unstoppable ng SB19 dahil tinanghal ng MOJO US Entertainment YouTube channel na the greatest top 10 greatest P-pop music video of all times. Congratulations at maraming salamat!